Hi mga ka-Twinkle! Bagong taon, so bagong chance na naman para makapag-explore po ng napakaraming bagay na hindi pa natin nasusubukan. At uh, syempre, welcome po ulit sa panibagong episode natin dito sa Game Ako Dyan! O M G! Ano na naman kaya ang uh, gagawin natin today? Sana yung medyo mas mahirap naman. Wow! <laughs> Sana yung mas mahirap naman at mahihirapan ako ng todo. Anyway, guys, ito na ang ating mahiwagang bowl! O M G, mga Twinkle! <laughs> Alam mo, dalawa na yung kunin natin para masabay na. Dalawa? <laughs> Isa lang, isa lang, isa lang, guys. Teka lang, naman naman tayong abuso sa katawan natin, mga ka-Twinkle. So for today, ang uh, gagawin natin ay camping and no phone for twenty-four hours. Uy, mahirap to. Paano yung dalawang anak ko? Paano sila? Hindi ko kaya to. Tigil na natin yan. <laughs> Teka, teka, bigla agad pumasok sa isip ko kasi nung nakita kong camping and no phone for twenty-four hours. Guys, parang hindi ko kakayanin kasi talaga na wala akong contact kay Silvio and Sylvia and of course kay Nona Rev. So, much better kung gawa natin ng paraan to. Sige, hindi ko uurungan tong challenge na to, itong camping at no phone for twenty-four hours. Pero, meron tayong gagawin. Mag-back out. <laughs> Hindi, sige. Gawa natin ng paraan. Pero let's do this. Camping and no phone for twenty-four hours. Let's go, mga ka-Twinkle. Game na ba kayo? Dahil ako... Game na game ako dyan, syempre. Let's go! So guys, hi everybody!
Hi!
Ready, ready naman ako, babe. <laughs> Para ko si Kuya Kim. <laughs> Ready, ready naman ako, babe. Nakakaya naman sa'yo. So guys, finally nandito na po kami sa Alab Cabin dito sa Tanay Rizal. At dito po natin gagawin ang uh, camping natin, ang challenge na gagawin natin, guys. Pero medyo, medyo mahirap po ito dahil medyo malayo pa po yung babiyahin natin kasi hindi pa po dito nagtatapos yung ating biyahe. So meron pa tayong pupuntahan para makarating sa campsite. Sasamahan nyo kami, guys. Bago natin gawin yan, dahil nga hindi lang camping ang ating challenge ngayon, kasama po dyan ang no phone for twenty-four hours. So, bibigyan na po natin sa principal's <laughs> office. Wait lang, kakamustahin ko lang sila Silvio, babe. Sabihin ko lang na mawawalan tayo ng signal. Mabilis lang to. Ayan, ayan, ayan na. Mm. So, ayan na. Mga katwinkle, ang cellphone ni Non-Rev and cellphone ko. Hi! Eto na yun. <laughs> Pero kakayanin natin yan, guys, dahil magkasama kami ni Non-Rev, dahil team kami. Umpisahan na natin ang ating challenge for today, ang camping and no phone for twenty-four hours. Let's do this, mga katwinkle!
Kailangan pa natin sumakay nito, guys. Siyempre, alam ako magmaneho niyan.
Sakay ka muna kaya, babe. Sakay ka muna.
Mahirap-hirap to, guys. <laughs> Lord, ikaw na bahala sa amin, ha? Sa challenge namin, Lord. Thank you po.
Let's go!
Let's go, guys.
Bye-bye!
See you later, mga ka-Twinkle. Ah! Wala pa ba? <laughs> Wala pa pala.
Wala pa.
Babe, wag mo namang ito. Doon natat natataranta na naman ako. Wow! Woohoo! Babe, lumilipad yung sombrero ko. <laughs> I love it! Woohoo! Tapos tumalsik ako dito. <laughs> Babe, dahan-dahan di ako makapit. Nagsasalita ako dito sa, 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 sa camera. Tapos tuloy pa rin ako. Hello guys, tumalsik ako. <laughs> Dahan-dahan, babe, pababa. Tingnan nyo guys, yung daan oh. Yan oh. Papunta tayo ngayon sa ano guys, sa ilog. Kasi tatawid pa tayo ng ilog para maka makarating tayo dun sa campsite natin kung saan tayo magka-camping. Oh my God! Oh my God! <laughs> Ayan na guys, nandito na tayo sa ilog. Kung saan tayo tatawid. Ayan na po mga ka-twinkle. Hi babe.
Bye!
Bye everybody. Guys, wait lang kayo. Chine-check natin kung kakayanin natin na tumawid ng ilog na gamit itong uh, A T V natin. Kasi parang ayoko naman sumakay dun sa balsa na gamit pa to. Sana wag na lang. Kasi mag-A T V pa tayo pagtawid natin dito. three to five minutes na lang naman papunta dun sa campsite natin, guys. Ayan na guys, nauna si Nondob sa kabila. <laughs> So paano ako dito? <laughs> Nauna siya dun, no? Kasi sinakay pa yung A T V dun sa balsa. Ayoko nga na sinasakay dun. Gusto ko nakatayo lang ako. Ayun na siya, oh. Wait lang. <laughs> Nahihilo ako. Guys, ang saya. Bilis lang pala. Pero umuuga din pala, kuya. Eh, oh. Dahan-dahan lang. Pero maganda rito, guys. Hindi naman masyadong malalim yung tubig. So, kayang-kaya ko languin yan. Ayos, ayos. Hi, babe!
Bye!
Thank you po!
Hey guys, ito na. Nakatawid na, na rin ako ng ano, ng ilog.
Tawid na kami.
So, mag-A T V tayo ulit. Ayan guys. Let's go! Picture mo kami, be! Cellphone.
Nakaka tayong cellphone.
Ay, oo nga pala. <laughs> Oh my God! Ganda ng view! Babe, para tayo nasa probinsya-probinsya, no? Hi guys! Mga ka-Twinkle, papunta po kami ngayon sa sa barangay para magpa-register kasi kailangan natin yon para makapunta po tayo sa Tinipak Rock Formation. Siyempre, gamit pa rin ng ating A T V. Let's do this, guys! Come on, everybody! Come on! Come on! Come on! <laughs> Babe, come on, guys!
Bye!
<laughs> Hi!
So, itinerary po natin is Tinipak River. Ang Tinipak River po ay mayroong two point eight kilometers po. Punta agad po siya dito sa dulo. Pero sasakay naman po kayo ng trike, makakalis po kayo ng fifteen minutes. Kung lalakarin naman po siya, thirty minutes. Then dito lang po kayo sa bungad, sir.
So guys, ito na! Medyo mahirap yung daan, mga ka-Twinkle. <laughs> Aray ko. Lubak-lubak po, guys. Kita nyo yung daan namin, guys. Woo! Aray. Ay, ang ganda naman ng mga rock formation dito. Oh my God, ang ganda! Guys, tignan mo naman mga ka-Twinkle, napakaganda naman dito. Ang linis ng tubig, ang sarap pakinggan ng alon ng tubig. Guys, pwede raw maligo dito, pero sasabihin daw nila ate, yung tourist guide natin, kung saang part lang nitong ilog pwede kasi yung ibang part dito medyo malakas ang current daw. Yun yun. <laughs> Ayan ang mga ka-Twinkle, napakaganda rito, guys. Alam nyo guys, sa totoo lang, pag nakakita ko ng mga ganitong uh, lugar o yung mga kilala ko na nagka-camping, parang minsan naiisip ko, sabi ko parang gusto kong matry yung gano'n. Kaya natutuwa ako dito sa ating uh, mga episode sa Game Ako Dyan, di ba? Parang sobrang worth it na nasusubukan natin talaga yung mga bagay na hindi ko pa na-experience. Katulad nito, tingnan nyo naman kung, na, kung nakikita nyo lang guys, yung napakagandang lugar na to. Hindi ko lubos maisip na merong ganito dito sa Tanay Rizal. Wow! Ang ganda!
Everybody, look at this! Welcome to Tinipak Rock Formation. So, dito na tayo, guys! Wala pa rin tayong cellphone, mga ka-Twinkle. So, napakaganda ng nature at lugar dito. Hindi ko po makuna ng picture. So, dito sa vlog na lang ako. Screenshot ko na lang, sige. Screenshot ko na lang yung napakagandang lugar na to, mga ka-Twinkle.
Mm.
So, akyat tayo dito, guys. I-check po natin kung ano pa yung makikita natin sa taas. Pero dito nakakatuwa kasi ang dami nalili... Ay! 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 Ano ba yan?
Uy.
Nali- naliligo na. Hey! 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 Ang ganda ko! Ang ganda ko! Ang ganda! Tinawag yung pangalan. Sarili. Wala, wala akong matawag eh. Sarili ko na lang. Bakit ba? <laughs> Umaabot ng malalim yan. Ay, ang tubig dyan? Ah, talaga? Umaabot dito sa bandang taas na to? Ang malalim din. Ayun, mga ka-Twinkle, oh.
Mga ganun,
Yun, oh, ganda ng tubig. Kita niyo yung tubig, guys. Pero parang nakakatakot dun, ate. Parang malakas yung, alo, yung ano dun ng tubig.
Kaya nga po, opo, diyan po sa part na yan, bawal maligo.
Daloy. Ganda. Wow! Ang presko ng hangin. Hi guys! Nandito na po kami sa Tinipak Rock Formation. Kita-kita nyo naman ang mga bato, kaya rock formation siya. <laughs> Parang sa mga art card mo lang siya makikita, guys. Napakaganda. Tapos, ang sarap-sarap lang panoorin nung ilog. Pero napakaganda, guys. Nakikita nyo ba yung aking background? Diba? Para siyang ano lang, oh. Kala mo wallpaper. Tapos pag nakaganto ka pa, oh. Ayan, parang wallpaper, be, oh. Ayan, oh. Tignan mo to, oh. Guys, hindi to green screen, ha. Tignan-tignan nyo. Kasi, I'm sure naririnig nyo yung agos ng tubig dito sa ilog. Sabihin nyo lang kung isa-challenge nyo ako na tumalon ngayon dyan. Sabihin nyo lang. Bukan nyo. <laughs>
Saan tayo galing, babe, oh?
Pakita ko lang sa inyo kung gaano kataas yung ating uh, pinanggalingan. So from there, sa taas na yon, bumaba tayo dito. So good luck sa atin, guys, kung paano tayo aakyat. Pababa pa lang kayo, sumasakit na yung tuhod ko. Paano pa pagpaakyat tayo?
Guys, ito, dito kami sa baba ulit sa napakagandang ilog dito. So, iniisip na namin ni Noreb, sabi ko, babe, sabi ko sobrang init. Sabi ko, para hindi rin tayo sobrang mapawisan, maligo na lang tayo sa ilog. Eh, gusto naman din ni Nonreb. Pero, dito kami pumunta guys sa kabilang side ng ilog kasi medyo malakas talaga yung agos ng tubig doon. So scary. So, sana dito na lang tayo sa medyo safe kasi mas kalmado yung tubig dito mga ka-Twinkle.
I know it's nothing new, but it's so good to see you. We do this every day, and I'm still so amazed by you. So.
Ang sarap, ang sarap maligo doon. Tapos, picture taking kami gamit yung video. Screenshot na lang natin mga ka-Twinkle. <laughs> Uy, sendan nyo ako ng screenshot nito. Please lang ha, kasi napakaganda ng lugar dito. So, babalik na kami sa campsite after dito. Then, magpapalit ng damit. Then, magre-ready na tayo for camping. Kasi, magagawa pa tayo ng tent mamaya. Ayusin pa natin yung tent natin. Saan kami matutulog, syempre. And yung mga, yung mga food na iluluto ko mamaya. So, kakayanin natin yan lahat, guys. I'll see you later, everybody. Basang-basa kami, guys! Ang sarap! Ah! Grabe to, man. Grabe to, guys! O M G! Ayaw. So, guys, eto na. Ubusan pa tayo ng gasolina. Saan tayo hanap ng gasolina dito?